Sa Koronadal City, timbog sa buy-bust operation ng otoridad ang isang twenty-seven years old na babae. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Isinagawa ng otoridad ang buy-bust araw ng Martes, June three sa Barangay General Paulino Santos, Koronadal City. Kinilala ang naresto sa alias na Gingging, residente ng lugar. Nakuha sa posisyon nito ang hinihinalang shabu na may bigat na mahigit kumulang ten point five gramo at may National Standard Drug Price na seventy-one thousand four hundred pesos, kasama ang five hundred pesos na mark money na ginamit sa operasyon. Dinala ang sospek at mga nakuhang ebidensya sa Koronadal City Police Station para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.